Uy! Ano yun, bro?
Wala. Uy!
Tignan mo yung gulat. Ano yun?
Grabe yung aswang, bro.
Baka mutya yun.
Ha? Yun? Yun?
Na! Tingnan mo yun kung mayroong mga prutas dyan. Punong kawayan na naman ito ah.
Ano, lansones?
Lansones.
May bumagsak na lansones.
Oh, bagong-bagong pitas lang yun to, bro.
Tapos, kawayan. Kawayan yung nasa ibabaw.
So yun guys, what's up? So ngayon po is nandito po tayo sa
So yun mga ka-explore, nandito tayo sa
gubat, no. So binalikan po namin area na ito.
para
Yung meron po kaming nadinig ng mga boses at saka may pakpak at saka meron din mga boses din ng tiyanak, no.
mag-limit ng sa nakakatakot na mga nilalang o may mag sa camera o may magparamdam, marinig lang tayo ng
So kung ano po yung magparamdam dito, yun lang po.
tingnan natin ngayon.
At ano po tayo, mag-ingat lang po tayo mga kadol kasi hindi lang po talaga yung mga elemento yung mga ano natin dito, pati yung mga ahas, no.
So kasama ko si Mang
So kasama ko pa rin si Bro Dokyo ngayon mga kadol. At sa lahat pong nanood sa mga video po natin, maraming maraming salamat po, no. Sa lahat pong hindi po nang-skip ng ads, thank you po. So paki-share po, paki-like po sa mga video po natin. So shoutout sa lahat, shoutout sa lahat. Yan. So yun sa taas, yun pong kubo, no. Meron kubo dyan. At sobrang ano, wala tayong butas dahil ilang taon na hindi ko nalabhan. Mabaho na kasi. Daming amigas.
Daan ito mga ka-explore, pero may ilog din sa ibaba.
Kasi sa likuran po natin mga kadol. Ito po yung gilid natin dito.
Ano kayong mahagip natin dito bro? Uy!
Ano yan bro? Ha?
Dangog, madulas bro. Oh.
Ano ba?
Parang may nagbabato.
Ano eh? Dito. Dito pa lang tayo sa umpisa pa lang tayo, meron ng para ng babato. Tahimik yung paligid bro.
<coughs> Oo. <coughs> Tahimik talaga. Bro.
Oh.
Ano ito?
Alin?
You know, parang ahas, no?
Saan? Ahas?
Ahas o punong kawayan?
Saan ba?
Ah, itim ba?
Ay, maitim? Ahas yan bro.
Hmm?
Subukan mo, baka pag gumalaw yan, ahas yan.
Hindi.
Hindi gumalaw.
Hindi gumalaw.
Tingnan natin. Baka king cobra to. Hindi yata yan ahas bro. Hindi gumagalaw eh. Ayan oh.
Hmm. Lah, may ano, may tali oh.
Saan?
Meron ka ng gikog dito bro.
Kasi, wala may tali. Pero bakit may tali dyan bro? Hmm?
May tali mga kadol. Galing sa taas.
Bakit may tali, bro?
Kaya nga.
Ano? Ano bro? Oh, bakit kaya may tali dito, bro?
Kaya ano. Patungo, mataas pala yan.
Punta rin sa ibabaw. Ibabaw ng puno. Saan kaya ginagamit to, bro? Hmm? Uy. Hmm.
Ayun bro.
Tanggal yung tali, bro.
Ha?
Tanggal.
Ayun bro. Dinig mo.
Alin?
Parang may nag-disco.
May tugtog?
Hmm? Sounds ba?
La, ano kaya yun? Nabunot ko yung tali mula sa ibabaw, bro. Dito na.
Ano? Kahit sino panghalayan bro.
Ha?
Halayan.
Bakit kaya may tali doon sa ibabaw ng puno, no?
Wala namang bunga na yun. Wala namang bunga yan oh.
Walang bunga yan. Hindi kaya may tao dyan sa ibabaw, bro?
Wala bro.
Ha?
Parang wala.
Wala ba?
Hmm.
Bakit may tali? Hindi makapunta yung tali sa ibabaw kung walang naglagay.
Kaya nga.
Hayaan na lang natin yun. Kung wala naman tao sa ibabaw. Tuloy tayo, bro.
Tara. May crabs. Parang tahimik ngayon no.
Matahimik dito bro. Kung napakatahimik ng lugar bro, parang
Ano yan? Daming punong kawayan bro.
Uy. Karon bro.
Ayun.
Boses ng wakwak.
Wakwak yan?
Mahina lang.
Uy. Wakwak ba yun? May wakwak bro.
Wakwak bro.
Saan ba banda? Baka nagmamasid lang yan sa paligid bro.
Mahina siya.
Mahina yung boses niya. Pansin mo dyan?
Hindi mo dinig yung dinig ko bro.
Ay, may narinig ka?
Mayroon. Yung boses ng ano ba? Yung mga ano ba?
Meron ba?
Mga active yung tao.
Boses tao?
Huh? Hindi ka mayroon ng video dyan?
Ewan ko.
O ako lang nakadinig.
Halo-halo lang kasi yung narinig ko. Maingay pa kasi yung tubig.
Ilog. Kasi kakaiba yung ano bro, nakita ko bro ba?
Ha?
Kakaiba din yung nakita ko.
Ano ba nakita mo?
You know, yung bato ba?
Bakit?
Para siyang kahon.
Kahon?
You know? Yan, yan.
Saan yung sa ibaba?
Ano, nakagilid. Yan sa gilid ba?
Baka may lamang ginto yan bro. Baka may lamang ginto yan.
Ewan ko, parang natipak lang yan. You know? Wakwak lagi bro.
May wakwak talaga. Saan banda yung wakwak bro?
Panto doon.
Doon? Kung doon bro, nandito yan bro.
Huh?
Si ano yung boses ng wakwak pa? Parang ano ba?
Pataas.
Parang yung megaphone bro ba? Yung nagbebenta ng isda. Nandun pa yung megaphone, pero yung boses niya nandito na.
You know?
Wakwak no?
Sobrang galit, no? Tingnan mo yun, no?
Wakwak talaga.
Nagalit bro, no?
Bakit magagalit ka nga ako? Hindi ka lang namin inaano.
Bigla siya nawala, no? Paiba-iba yung boses niya.
May mga tao naman pumupunta dito, no?
Oo. Pag araw.
Kapag araw. Tapos kapag gabi, wala na.
Wala na.
Dito kasi mga ka-explore, may mga nagsasaka dito na pumupunta kapag araw. Pero kapag gabi na, umuwi na sila doon sa bayan, sa ibaba. Doon sila natutulog sa mga bahay nila. Wow, hindi po sila natutulog dito. So, natatakot talaga sila dito.
So yun mga kadol, nagagalit po yung aswang. Oo. Wak.
So, kami lang yung mangkiting ngayon dito sa gitna ng gubat nila.
Pero siguro hindi niyo madinig kapag may mag-headset kayo, mapansin niyo mga. Uy! Ayun bro.
Hala! Uy!
Tignan mo nagulat ako.
Bro, nagalit.
Ano yun?
Galit na yung aswang, bro.
Magkamutya yun.
Parang, ha? Ayun eh. Ayun oh.
Na! Tingnan mo kung mayroon mang prutas dyan. Punong kawayan na naman ito ah.
Ano, lansones?
Lansones.
May bumagsak na lansones.
Oh, bagong-bagong pitas lang yun to bro.
Tapos, kawayan. Kawayan yung sa ibabaw. Paano magkakaroon ng lansones dyan?
Yun, bagong pitas oh.
Ano?
Tapos, tingnan yung balahibo natin oh. No? Tingnan nyo. Baka may tao dito bro, binato tayo.
Kawayan. Kawayan yung nasa itaas. Bumagsak ng lansones.
Kuratan ako eh. Siya, ito yun bro. Baka siya po yung ano.
Ha?
Nasigtingog.
Yung wakwak?
Oo.
Ano?
Kasi bagong pitas lang tapos nilaglag oh. Oh.
Bago talaga.
Oo. Oh.
Saan kaya niya nakuha yung lansones na yan?
Uy.
Oh, wala, may kahoy namang bumagsak, bro.
Andyan lang talaga siguro bro. Sa babaw.
Bro, baka nandyan talaga yung wakwak sa ibabaw, bro.
Patay. Hindi natin siya makita lagi.
Ayun, bro. Yung wakwak, bro. Gumagamit sila ng kapangyarihan. Kaya hindi natin nakikita.
Uy, uy, uy. Orasyon natin bro. So, pahinga mo tayo bro.
Saan kaya yung wakwak na yan?
Parang nandun bro.
Nandun ang boses niya.
Parang nandun boses.
Sige, sundan natin yung boses niya.
Nandito. Uy. My God, puro tumitindig yung balahibo natin mga kadol. Hindi tayo makakonsentrate ito. Dahil binigyan tayo ng lansones oh.
Ito nga bang gagamba bro?
Pandito.
Uy, ano na?
Hoy.
Dito talaga bro.
Ito no. Ni. Lalo yan. Parang gumagalaw.